Ah. Oh.
Ito na si Creepy Hunter. <laughs>
Kinausap po ni Munti po siya yun. Yan po. Eh, anong, anong kalagayan niya?
Ano yan? P P P, yun? Hmm?
Ngayon ko, uh, ngayon ko pa nalaman yung ano, yun pala yung babaeng yun, ang anak ni ano, Red Hunter.
Kumusta? Hindi ba, hindi, hindi ba sinaktan? Hindi pa sinaktan ang anak ko? Ha? Ying? Ying? Hindi ba sinaktan yung anak ko?
Iwan ko lang sa mga nakaraang araw. Kasi ngayon, uh, ngayong araw lang, ngayon lang araw yun.
Ha?
Ngayon lang araw, araw na ano,
Murang nangangayayat na yung anak ko ah.
yung araw lang ako nakarating dito.
Hmm.
Nung una nakita ko yung babae yan kasi ano, nung bagong, bago pang ano, dinukot.
Nangangayayat yung anak ko.
Hmm.
Di ba ang taba niyan? Di ba ang taba?
Ano, hindi ko pa ano kilala. Kaya ano,
Pero ngayon, anak ko talaga yan.
hmm.
Nangangayayat yung anak ko.
Kaya nga doon yung sinabi pa ni ano na sino yung tatay mo, sinabi niya si ano, Red Hunter daw.
Okay.
Kaya doon ako, doon ako na ano,
Sige, sige na po, Ying. Sige, pumunta ka na po doon sa ano.
Okay lang. Doon ka na lang.
Oh, doon ka. Para hindi, eh, hindi tayo mahalata.
Sumama ka na lang sa kanila doon. Ha? Magkukunwari ka na lang.
Ah, sige, sige.
Hanggang, hanggat hindi pa natin makukuha si ano, si Suabe at yung pamilya niya, huwag ka munang lalabas. Ha? Magkukunwari ka muna. Ha?
Sige, sige. Sige, sige, sige.
Okay ba yan? Ha?
Sige, sige.
hmm, makakaasa ka.
Ha?
Sige.
Sige.
Makakaasa kayo.
Pumunta ka.
Kita, pag nakita mo yung uh, si ano, yung Suabe at yung pamilya niya, pag nakita mo siya, Yung pambugat sa amin.
Pumunta ka. Oh, sige. Sige. Sabi niyo sa amin ha.
Para puntahan namin agad-agad, ha?
Kung saan, kung saan na ngayon yung pamilya ni Sabi at si Sabi.
Sige. Hmm.
Sige, sige. Sige na, sige na.
Hmm. Hmm.
Pumunta ka na para hindi tayo mahalata ngayon.
Siguro ko lang.
Ayan. Bro, bro. Parang may, may, may kampo, bro. Bro. Anong gawin natin, bro?
Ha?
Anong gawin natin? Yung anak ko, bro.
Sige, ay kung lang, mukha na rin. Ano ba nakatutok yung camera mo? Huwag mong tutok dyan sa damo.
Hindi.
Ha?
Oh, yung inugsok ko lang yan.
Yan nga. Puro damo yung nakita sa mga viewers mo.
Yan, bro.
Yung tutok din sa, ano, sa harapan.
Ah, yung kamera ko, bro, parang sira na, bro.
Ha?
Parang sira ng kamera ko. Ah, yan mo, tingnan mo yung camera, bro. Parang hindi na makak makakita yung tao ng ano, tao.
Sinada. Tara.
Tara, tara, bro. Yan. Yan o. Yun talaga yung anak ko. Tinapos na pa talaga nila ng yung anak ko. Ah. Tinali yung yung anak ko, tinali, tinali nila. Putang ina.
Maghintay lang po ako ng pagkakataon. Sige. Ah. Ko. Oh! Takbo nak! Takbo!
Tara!
Takbo! Dito nak! Dito tayo!
Daga na!
Nak!
Ikaw, mata mo!
Dito tayo!
Ay!
Uh, uh.
Okay.
Bro! Tayo na bro!
Tara! Tara! Dito tayo! Dito, dito!
Dito tayo. Dito tayo.
Dito, dito! Dito, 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 dito!
Tara.
Sige.
Kumusta?
Sige.
Hindi ka, hindi ka, pin, pinakain ka ba nila? Hindi.
Sige.
Ha?
Dito, unahan!
Hindi ka pinakain? Putang na.
Dito, dito!
Kaya pala nangayayat ka. Miss na miss na talaga kita, anak. Yan.
Dito, unahan!
Tumalon ka diyan, anak. Yan. Ligtas ka na. Oh. Ligtas ka na, anak.
Yung kuha na ko.
Yes. Yeah. Yan, anak. Yan, anak. Lumubak ka lang dyan, anak. Yes. Lumubak ka dyan.
Yan. Pag sinabi namin takbo-takbo ka. Tapo, tap, tatapusin lang namin yung mga taradan, tarantadong to.
May, ano, may bakas ng ano?
Hinahanap niya, hinahanap nila po kami, no.
Awa!
Salamat po at naligtas po namin yung
Wa, oy!
ito, yun na. Ta, dito tayo. Dito tayo, nak. Uwi na tayo, nak. Ah, uwi na tayo. Tara, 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 tara. Tara, dito tayo.
Utang! Ah! Ah! Ah!
Takbo na!
Ah! Ah! Yeah! Aya!
Takbo!
Sige! Sige! Oh!
Ah!
Sige! Oh, sige!
Ah!
Sige! Ano?
Ah!
Sige! Sa bata!
Ah!
Sige! Asan ang bata?
Ah!
Wala na! Wala na! Ah!
Ah!
Wag, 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 wag! Ano?
Nak!
Umalis ka dito! Umalis ka!
Takbo ka na! Wala mamatay ako!
Umalis ka! Umalis ka! Ah, away! Right, right.
Oh.
Ano?
Ayaw, wag.
Pre! Tapusin natin to!
Putang ina ka, Chang. Ayupan ako.
Ha?
Papatay ko to.
Nasaan ang bata? Ibalik mo!
Nak!
Wala mo yan.
Ha?
Wala mo yan. Tuloy.
Takbo ka na!
Santos! Relax lang!
Ha?
Ha? Saan ang bata?
Oh. Ano?
Rebe, saan ang bata, Rebe?
Hindi niyo na makikita ang anak ko! Mga tarantado kayo!
Ayok ka!
Okay, wala mo yan.
Matagal niyo na pinahirapan yung anak ko!
Ano? Ano lagas?
Ah, Chang, asa si Kwan?
Ha? Ano?
Asa si? Asa mo sabi? Sabi, saan?
Sobe!
Asa?
Hindi ko alam!
Gago ka.
Ah? Gusto mo papatayin ko, Sobe?
Okay, try mo lang.
Sabayan na tayo!
Tarantado ka, Cham!
No!
Ano?
Ah! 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 Takbulan! Ah! Takbo! Takbo!
Nak! Nasaan ka na, nak? Nak! Yung anak ko na nawala. Hanapin yung anak ko. Nak! Uh, buti na lang ah, hindi nahuli ng anak ko. Eh, tago muna ako dito. Yes.
Ayok ka! Huli ka rin, forty-four! Ha? Saan ka nagpahuli ng forty-four? Hindi ko alam. Mga tanga mo!
Nagwala sila.
Bakit ka nagpahuli ng forty-four?
Nasaan na kaya si forty-four ngayon?
Sabi!
Ikaw, saan ka galing?
Siguro, okay lang kung nawawala si forty-four kasi marunong naman yun. At alam niya, alam niya talaga yung daanan. Pero yung anak ko, nasaan na kaya yung anak ko? Nak! Magpakita ka, nak!
Ayaw! Talaga.
Yan, kita po nila ko.
Ikaw, tanga-tanga mo, bakit nagpaalam ka ng forty-four? Kaya? Dali ko na sana yung creepy. Kaso nagpaalam ka ng forty-four. Awa, kaya ayaw eh. Baka na. Sabi bata, nakawala. Ikaw na kan. Wala, naiwan ko to. Kaya mo, nawala na sila. Awa. Nawala sila. Yung bata na tangay na. Hoy! Kaya nyawa mo!